Ibinigay ng ama ko sa kapatid ko ang 100% ng kumpanya, kaya umalis ako. Makalipas ang 2 buwan, nakiusap ang ama ko na ayusin ang 100 milyon na kliyenteng nawala sa kanila. Sabi ko, "Hayaan mo ang anak mong presidente ng kumpanya na lutasin ito." Pagkatapos ay inilunsad ko ang aking sariling kumpanya at nakuha ang kanilang mga pinakamalaking kliyente. Ngayon ay naghahain sila ng bankruptcy habang ako ay nagpapalawak sa buong mundo. Simulan na natin ang kwento. Ang pangalan ko ay Alfred. Pagkatapos gumraduate, ay ginugol ko ang isang dekada ng aking buhay sa pagbuo ng kumpanya ng aking ama mula sa simula. Overtime araw-araw, 72 oras na trabaho kada linggo, missed vacations, pumapasok kahit may sakit, mga relasyong nasira dahil laging nauuna ang trabaho. Ibinigay ko ang lahat sa Terra Construction. Naniniwala ako sa legacy at katapatan, at ang ideya na ang aking pagsusumikap ay sa kalaunan ay makikilala at gagantimpalaan. Ang kumpanya ay itinatag ng aking lolo at pinamana sa aking ama. Nang pumanaw ang aking ina, nakapag-asawa ng ibang babae, medyo malayo ang agwat ng edad sa kanya. Nawala ang focus ni ama sa negosyo at madalas nasa bakasyon. Labis ko tinutulan ang pakikipagrelasyon ng aking ama sa kanyang bagong asawang si Nicole dahil sa tingin ko, pineperahan lamang siya nito. Sa social media, nakikita ko ang laging post ni Nicole ng mga bago niyang mamahaling alahas at magagarang kotse. At nang dahil sa pagtutol kong ito, kalaunan, humantong ito sa hindi naming pag-uusap mag-ama. Sa pamilya, ang aking nakababatang kapatid na babae, si Lucia, ang palaging paborito ng aking ama. Siya ay laging may honor awards noong bata pa kami at nakapag-aral sa isang prestisyosong unibersidad. Siya ay kaakit-akit at may kakayahan sa pagsasabi ng tamang bagay sa mga tamang tao. Ngunit pagdating sa aktwal na trabaho, hindi siya nananatili sa isang tungkulin ng mas mahaba kaysa sa 6 na buwan. Samantala, ako ang naging haligi ng aming kumpanya. Nagre-review sa mga building designs, nasa construction site every morning para makita ang actual accomplishments, nakikipag-negotiate sa mga suppliers, nakikipag-usap sa mga kliyente para sa pag-secure ng mga kontrata. Sinisigurado ko rin na kilala ko lahat ng permanenteng empleyado ng kumpanya sa kadahilanang naniniwala akong sila ang pundasyon ng aming negosyo. Marami nga sa kanila, kinuha akong ninong sa binyag o ninong sa kasal.
Si Lucia, marahil magaling siya sa presentation ng aming negosyo, pero sa actual construction na isang gusali, wala siyang kaide-ideya. Ni hindi niya alam ang kaibahan ng isang crane sa backhoe. Kaya nang biglang pinatawag kami ng tatay ko sa kanyang opisina bago siya magbiyahe ng isang buwan sa isang cruise ship, ako ay agad na kinabahan. Bali-balita na rin na siya ay mag-step down dahil 65 taong gulang na rin siya. Sa kanyang paunang salita, sabi niya, bababa na siya sa pwesto at ibibigay ang pamamahala ng kumpanya kay Lucia. At ang malaking share niya sa kumpanya, mapupunta kalaunan sa pagitan nina Lucia at Nicole. Naramdaman kong parang nawalan ako ng hininga. Walang babala. Walang diskusyon. Isang ngiti lang mula kay Lucia at mahinang paliwanag ng aking ama kung bakit si Lucia ang pinili niya. Ayon sa aking ama, si Lucia ay may malawak na vision sa kumpanya at ang kakayahan niya sa marketing ang mas lalong mag-aangat dito. Sabi pa niya, makaluma ang approach ko sa negosyo. Suportahan ko na lang daw si Lucia bilang project manager dahil doon akma ang aking kakayahan. Nag-quit ako noong hapon ding yon, lumabas ng opisina, nilampasan ang mga nakatulala na mukha ng mga empleyadong kinuha ko na ako mismo ang nagsanay. Hindi ko man lang kinuha sa desk ko ang naka-frame na award para sa Civil Engineer of the Year. Ginugol ko ang susunod na linggo sa pag-iisip, kadalasan ay nakaupo sa aking balkonahe ng tahimik kasama ang isang baso ng alak. Nadama kong pinagtaksilan ako sa antas na hindi ko lubos na mailarawan. Ang lahat ng aking isinakripisyo ay tila hindi pinahalagahan. Nagsindi ito ng apoy sa loob ko. Nagsimula akong tumawag sa mga kakilala. Mayroon pa akong mga koneksyon, malalim. Mga taong iginagalang ang aking trabaho na walang pakialam sa politika ng pamilya. Tinawagan ko si Daniel, ang dati kong planning engineer. Si Lila, ang kanang kamay kong strategist. Si Tony, ang head ng marketing na umalis noong isang taon nang magtantrum si Lucia at sinisi siya sa isang bigong pitch. Sa loob ng isang buwan, bumuo kami ng bagong kumpanya, ang Building and Beyond Construction. Eksaktong isang buwan din, nakatanggap ako ng tawag mula sa aking ama. Siya ay desperado. Isa sa aming mga nangungunang kliyente, isang casino tycoon, nakasama namin sa loob ng maraming taon, ay nagbabantang magdemanda sa 100 milyon kontrata dahil sa maling pamamahala. At hulaan niyo kung sino ang namumuno sa proyekto. Si Lucia. Hindi nasunod ang mga specification na nakasaad sa kontrata at hindi matatapos ang proyekto sa takdang oras na napag-usapan.
Ito ay dahil sa ginawang pagtitipid ni Lucia para mas malaki ang kita at ang pagbawas niya ng mga trabahador na sa tingin niya ay sobrang dami. Bukod dito, tinanggal niya ang mga engineer na matagal nang nagtatrabaho sa kumpanya dahil sa tingin niya, sobra-sobra ang pinasusueldo dito. Kumuha siya ng mga baguhang engineer na walang kaalam-alam magpatayo ng isang 10 palapag na gusali. Ang resulta, isang proyektong hindi mo maipagmamalaki. Ito ang uri ng proyekto na maaaring magpalubog sa kumpanya kapag nalaman ng ibang mga kliyente ang nangyari. Nakiusap si Dad na bumalik ako at ayusin ito. Huminga ako ng malalim at mahinahong sumagot. Hayaan mo si Lucia, na presidente ngayon ng kumpanya natin, ang umayos sa inyong problema. Sa mga sumunod na buwan, unti-unting nawawala na ang lahat para sa Terra Construction. At ang 100 milyon na kliyenteng iyon, ako mismo ang tumawag sa kanila. Nag-set up ng isang dinner meeting, pumasok na nakasuot ng isang itim na damit, isang mahinahong ngiti, at isang pitch deck na labis nilang nagustuhan para sa susunod nilang proyekto. Marami sa mga executives nila ay kakilala ko at alam nila kung paano ako trumabaho. Isang dahilan kaya pumirma sila sa aming bagong tatag na kumpanya kinabukasan. Hindi inasahan ni Lucia ang pagbangon ng aming kumpanya. Samantala, unti-unting bumagsak ang kumpanyang kanyang namana. Isang kliyente ang tumalon, pagkatapos ay isa pa at isa pa. Mabilis na kumalat ang balita sa aming industriya. Isang mensahe mula sa aking ama ang aking natanggap. Sinabi niya na ikinalulungkot niya, na nagkamali siya, na hindi handa si Lucia. Marami sa kanilang mga empleyado ang lumipat sa aming kumpanya. Marami sa kanilang mga kliyente ang tumatalon sa aming kumpanya dahil sa kawalang tiwala kay Lucia. Nagwala si Lucia sa social media. Nagpost ng ilang pagmamaktol tungkol sa pagtataksil, kawalang utang na loob, at pananabotahe. Mga patutsada na alam kong ako ang pinatatamaan. Mukha siyang desperado, hindi propesyonal. Iyon na ang huling bitak sa kanilang gumuguhong imahe. At wala na rin akong pakialam sa kanya sa ngayon. Ang focus ko ay sa aking kumpanya at masuklian ang mga taong nagtiwala sa akin. Isa't kalahating taon pagkatapos kong ilunsad ang aming kumpanya, nag-file ang Terra Construction ng bangkarota. Samantala, lumalawak ang Building and Beyond Construction. Hindi ito paghihiganti. Hindi ko sinira ang Terra Construction sa kabila ng lahat. Hinayaan kong sirain nila ang kanilang sarili. Binigyan ko lang ang mga tao ng alternatibo, mas maganda. Narinig ko sa dati nilang empleyado na sinusubukan nilang i-liquidate ang kanilang mga asset para maiwasan ang kabuang pagbagsak. At ngayon, nawala na rin si Lucia sa social media. Hiwalay na rin si Dad at Nicole, ayon mismo sa ama ko noong huli kaming mag-usap.
Hindi ko na tinanong kung ano ang dahilan, pero mayroon na akong hinala. Hindi ako lumilingon. Dahil ngayon ay gumagawa ako ng sarili kong adhikain. At sa pagkakataong ito, walang makakaagaw nito sa akin. 2 taon pagkatapos itatag ang aming kumpanya, natagpuan ko ang aking sarili na nakatayo sa rooftop ng isang skyscraper na tinatanaw ang syudad ng Makati. Kakapirma lang sa isang bilyong deal sa isang korporasyong magpapatayo ng mga mall sa iba't ibang bahagi ng bansa. Abot kamay ang mga pangarap, abot kamay ang mundo. Kung nagustuhan ang videong iyong narinig, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Ito ay malaking tulong sa aking channel. Salamat!